So guys. Meron kasi nagiiinom doon. Yung ano nga kasi nang ano ang tawag dito? Ano, ano ba ang dito? Batang Pungo. party. P party ng mga ano to? Batang Oo oh, nga. Sa mga, ah, mga, mga, mga mga Meron kasi may, na, meron kasi ko na ano usapan to yung mga usapan sa basketball ang ano natin ngayon. Tara guys. Dali. Punta natin yung ano. Meron kasi dito isang yung referee. Okay, let's go guys. Ibig sabihin, walang area, wala nang area area. Wala nang area area, tatlo yan, river eh. Kaya tapay kung nari, ano? Dying seconds, area po. Tung, mamaya na! Pag seconds, di ang score. Kailangan, pag pito ng isa, pito ng isa, pito lahat. Ipanong na yun. Tumawag ilalim. Yeah, nga. Ito ba, yod, po. Hindi, dahil seconds na yan eh. Yeah, nga. na yan eh. Yeah. Yeah. Check ka na sa may tanong di, di masasagot pa. Ito nga, ito, ito nga. Tumawag ko ito. Inbound ko. Saan galing? Saan galing? Saan nga galing? Inbound variation? Yung totoo? Inbound. Nag-inbound ka ng bola. Kaya to pa, kaya to pa. Wala tanong. Yeah. Oh, tawag yan. Ang tawag <laughs> yan, kailangan dito. <laughs> ayan, ayan, ay, sabi sa'yo. Ah, ay, alam, pero, alam, oh. pero, ito, yeah. wala silang knowledge eh. Hindi na yan. Wala nito dito oh, eh. Hindi na yan. Wala nito. Ito, ito, ito. Ito, ito. Tawagan mo. Wala nag Ito. Tom, ano, ka sabay tayo Tyson. mag dito. Oh, ito. Sa, ay... Hindi yan. Okay pa yan. Pwede. Okay. Huwag lang sa lampas ng ganun. Eh, ayan. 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 tao Ayan. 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 na Ayan. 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 Pero kung borong-borong at nagreklamo, uh, natawa gano'n. Borong-borong. Pero kung merong, ano, merong... Ay, kaya pe. rarat, merong... Kaya Yung ginawa ko jambol. Pare, violation na. Violation ba? Kaya tanong ko mo dito sa atin. <laughs> violation. May Violation.